Magandang araw sa inyo mga katropa. Ako nga pala si Royce the Vlogger. For today's video, ipapakita ko sa inyo ang isa sa mga trabaho dito sa Korea at kung magkano ang minimum wage ngayong darating na twenty twenty-four dito sa Korea. Pero bago ang lahat, hindi nga pala ako ang nasa video. Siya po si Kuya Greg. Matagal na rin siya dito sa Korea at isa rin po siyang E P S worker. Sa pagkakaalam ko, taga Palawan po siya. Isa yan sa masisipag na worker dito sa company. Hindi mareklamo sa trabaho. Sunod lang po yan ang sunod sa mga utos sa mga nakakataas. Kaya isa po yan sa mga pinagkakatiwalaan sa trabaho. Bukod po dyan, sobrang bait at maaasahan yan. Sa kanya ako lumalapit kapag may problema ako. Lalo na nung naipit ako ng pandemic sa Pilipinas, halos wala akong malapitan. Kaya naisip ko lumapit sa kanya at hindi po siya nagdalawang isip na tulungan ako. Maraming maraming salamat Kuya Greg. Ito na yung way ko para pasalamatan ka. Mabalik tayo sa ating video. Yan pong ginagawa niya ay parts ng mga sasakyan at yan po ay pressmachine. Kaway-kaway sa mga nakapagtrabaho na sa pressmachine. Isa lamang po ito sa magiging trabaho nyo kung sakali po makapagtrabaho kayo dito sa Korea. At kung sa ganito naman po kayo ma-assign, panatilihin nyo pong maging alerto. Hindi po pwede dito ang laging lutang, lasing at kulang sa tulog. Alam na alam po yan ng mga nakapagtrabaho na sa pressmachine. Hindi po madali ang trabahong ito. Kaya ang paalala ko lang, maging maingat kayo mga katropa. Bago tayo pumasok sa trabaho, magdasal muna tayo para makaiwas tayo sa anumang aksidente. May kasabihan nga tayo, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Lagi nyo pong i-check kung gumagana ang mga sensor at gumamit din kayo ng mga safety gear. At higit sa lahat, kung sakaling magkaroon ng troubleshoot, magtawag po tayo ng eksperto sa pag-aayos. Huwag po tayo mag-aayos ng walang kasamang eksperto. Mahirap na, nag-iisa lang po ang buhay natin. Hindi po yan katulad ng M L na kapag namatay ka, magre-respawn ka within thirty seconds. Sana may natutunan kayo sa mga sinabi ko. Ngayon naman ay dadako tayo sa twenty twenty-four minimum wage dito sa South Korea. Ang isang oras po ay pumapalo ng four hundred twenty-four pesos at sa overtime naman six hundred thirty-seven pesos at sa daily naman o walong oras sa trabaho mo three thousand three hundred ninety-seven pesos. Kaya kung ikaw ay magtatrabaho ng dose oras, ikaw ay kikita ng five thousand three hundred eight pesos. Walong oras para sa regular hour, tatlong oras naman para sa overtime rate at isang oras para sa break time. At para naman sa ating monthly rate, ito ay pumapalo ng eighty-eight thousand. Grabe yon mga katropa. Makakapagpatayo talaga kayo ng sarili nyong bahay dito. At ang pinakahuli, ang night differential na pumapalo ng two hundred twelve per oras. Kaya kung nagtatrabaho ka ng sampung oras sa isang gabi, mag plus two thousand one hundred ka kasi may night differential ka katropa. Hanggang dito na lang po ang ating video. Sana po ay makapasa kayo sa exam at sa medical. Dito na lang tayo magkita-kita mga katropa. Huwag nyo rin po kalimutan i-follow ang aking page para sa mas marami pang impormasyon. Pusuan at i-share mo na rin ang ating video. Royce the Vlogger in South Korea. At kung gusto mo ng mga guidelines at libreng soft copy ng mga reviewer, i-message mo lang ako. Huwag po kayong matakot, hindi po ako nangangagat. Hanggang dito na lang po mga katropa. Royce the Vlogger in South Korea. Peace out!